Hello mga idol, ay magandang tanghali sa inyong lahat. Mayroon ako dito nakita sa Facebook at gusto ko rin sa inyo ituro. Kaya pala, ah, mahina yung views natin dahil maraming nagre- nagre-report na mga scammer, mga taga-ibang bansa. Yung ano lang ba, pinagtripan lang yung account natin, kaya nangyayari, mabagal yung takbo ng ko natin, yung views. Kasi maraming nagre-report mga idol. Kaya ituturo ko sa inyo kung saan ba makikita yon yung mga nagre-report na yon. Kaya huwag kang kukurap mga idol, ay tuturo ko sa inyo para linisin natin yung mga account natin na yung mga nagre-report, kailangan natin silang i-block para hindi na sila makapag-report sa atin, para hindi sila nakikita yung account natin. Yung mga scammer, mga, mga idol, mga, yung mga scammer na yan ay yung mga taga-ibang bansa. Kaya ito na mga idol, uh, ipapakita ko na kung saan nakikita yung mga nagre-report. Ito na. Una, ang gagawin natin, punta tayo dito sa Facebook natin para makita natin yung mga nagre-report sa account natin. Ito, ito sa settings, settings, settings. Dito, uh, marami kong i-block. Pero ano ito eh, tag-ibang bansa to. Tingnan nyo, napakarami yan oh. Yan. Sila yung nagre-report ng account ko. Kaya mabagal yung views niya. Parang ano ba, na-spam yung mga yung mga video ko na. Kaya gawin natin para makita natin ulit yung mga nagre-report. Click natin itong ano, add to block list. I-search natin dito yung report. Report me. Or o report C na lang. Report C. Yan. Yan. Ito mga idol, oh. Marami. I-block natin to mga idol, oh. Yan. Ito yung pag-block. Tingnan natin na <clears throat> kuan. Matagal lang siya kasi mag ano, mag yan, close mo siya. Is another block ulit. Uh, block mo diyan. Tapos matagal lang ano, matagal lang mag-reply, oh, close ulit. Pero dahil ano, marami, uh, hindi ko kaya ano ubusin yung oras niya para i-block ko lahat yan. Yan yung ano ko, sample paano sila i-block yung mga nagre-report sa atin. O napakarami mga idol, oh. Yan. Sila yung nagre-report ng account ko, kaya bumabagal yung views ko mga idol. Ah, ito kasi ano, simula letter A hanggang letter Z yan eh. Oh, letter C ako ngayon eh. Susunod, yan, letter C. Yung letter B ko, ubos na yan eh. Isa na lang. Yung letter C ko, yung marami-rami pa. Yung letter D ko, yan, marami din. Yan, letter D, letter E, O, marami din mga idol. Yan, ito yung mga nagre-report sa account natin mga idol. Ah, yun lang sa akin mga idol. Kung nagustuhan mo mga idol yung aking tinuro na tutorial ay baka pwede naman isang like lang mga idol. Kahit huwag mo na kayo follow, isang like lang at kung ano yung ano mo doon, uh, nagustuhan mo, paki-comment na rin din. Maraming maraming salamat mga idol.